Klasipikasyon at buhay kalikasan, ang gagamba ay kasapi sa pamilya ng mga arachnid, kasama ang mga kakaibang insekto tulad ng kaka, langgam, at bungaw. Sila ay inaalam sa klase Arachnida. Ang mga gagamba ay karaniwang may walong mga binti at dalawang pangunahing bahagi ng katawan, cephalothorax, bahagi ng ulo at dibdib, at abdomen, bahagi ng tiyan. Webs at pagkain, maraming mga gagamba ang gumagawa ng mga malalambot at matatag na mga talang. Ang mga talang ito ay ginagamit nila upang hulihin ang kanilang mga biktima tulad ng mga insekto at iba pang maliliit na hayop. Ang mga ilang uri ng gagamba ay aktibo sa paghuli ng kanilang mga biktima, habang ang iba naman ay umaasa sa mga ligaw na insekto na mahuhuli sa kanilang talang. Ang mga gagamba ay nagpaparami sa pamamagitan ng paghahati ng kanilang katawan o sa pamamagitan ng pagbubuntis ng mga itlog. Ang ilang mga species ay nag-aalaga ng kanilang mga itlog sa mga talang hanggang sila'y mag-eklose. Sa mga malalamig na klima, ang ilan sa mga gagamba ay nagbibigay daan sa kanilang mga sarili na mabuhay sa pamamagitan ng paghahanda sa taglamig, kung saan sila'y pumapasok sa isang patuloy na pagkakahimbing hanggang sa nagiging mainit na panahon muli, mahigit sa apatnapu libo na. Hindi lahat ng mga gagamba ay mapanganib sa tao. Sa katunayan, ang karamihan sa mga species ng gagamba ay hindi nakakagat o hindi nakakasama sa mga tao. Sila ay mahalaga sa ekosistema bilang mga natural na kontrolador ng populasyon ng mga insekto. Gayunpaman, may ilang uri ng gagamba na maaaring maging mapanganib, tulad ng mga black widow at brown recluse spiders, na may mga kinahihinatnan na mga pangitain na maaaring magdulot ng pinsala sa tao. Ang gagamba ay may mga kakaibang kakayahan na hindi karaniwan sa ibang mga hayop. Halimbawa, ang mga gagamba ay kaya magtala ng mga ulat ng mga biktima at malaman ang kanilang lokasyon gamit ang mga pakiramdam sa pamamagitan ng mga pakpak ng kanilang talang. Bukod dito, ang ilang mga gagamba ay may kakayahang maglakad sa mga ibabaw na lubid at kahit sa mga butas na maliit.